Ne. Hello mga kabisdak! <laughs> Welcome sa ating vlog. This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. <laughs> Welcome po sa araw ng paggawa ng ating kimchi. Bagong gising lang ako mga kabisdak. Wala ba akong panghilamos kaya oh, bulol-bulol times two tayo for today's video. <laughs> Tumawag kasi si Chagon Oni na nag-prepare na daw sila sa, naghugas na sila sa binabad ng mga cabbage kahapon. So, ngayong umaga, early morning is huhugasan na nila. Maaga talaga yan sila nag-start para mada, ma, ano sila ba, ma, matapos sila today. Kasi ma, ano man guys, matagal po ang pagpahid ng sauce, paggawa ng sauce at pagpahid ng sauce sa cabbage. So, okay, <laughs> dito ako sa likod ng bahay dumaan. Likod na ang bahay ni Biyanan. Parang may muta pa ata tayo. Yung boses ko ayaw pang lumabas. Kakagising lang guys. So, tara na.
Actually, tumawag si Chago noon ni mga five o'clock pa ng umaga. So, natutulog pa ako mga kabisdak. Nagising na lang ako six twenty at ito na yung naabutan ko no. <laughs> Patapos na po sila sa kanilang paghuhugas ng mga cabbage. Pero sige lang, it's better late than never. Ang importante na makatulong tayo. Naka-outfit ako. Kompleto ng aking outfitan for today's video. Nakabuta na talaga ako kasi maghuhugas man kami mga kabisdak. O, ganyan. Yung mga binabad namin na mga cabbages sa asin kahapon is huhugasan mo siya, ilublob mo sa may tubig. May apat na batya man dyan na puno ng tubig. Uh, ilublob mo yung ating mga cabbages dyan guys para mawala po yung alat, mawala, matanggal yung asin. Maaga nilang sinimulan para bibigyan natin ng time ang mga cabbage na magtanggalan yung tubig ba, patuon kung sa Bisaya, papatuluin natin ang mga tubig from the cabbage. So ako is, tapos naman sila maghugas ng mga cabbage. Ako dito is naghuhugas na lang ako ng mga batya at ng mga balde, malalaking balde.
So habang naghuhugas tayo dyan, nais ko lang batiin ng isang magandang araw ang ating mga solid kabisdak subscribers, especially kay Ma'am Rowena Balite, Ma'am Marisa Dulauta from Dawis, Marisa Miranda from Cabuyao, Laguna,
Ma'am Colleen Guarinla of Hong Kong, Mila Matias, Cagayan Valley, Ma'am Jenny Villones from Pangasinan, Anaya Azaret from Hong Kong, Ma'am Diane Monique Banesta of Ilocos Sur, Robion family from Garcia Hernandez, Bohol, Meriting Filipina, Taiwanese from Taiwan, Mesiki Vlogs, Ma'am Sally Rizabal from Pasig City, Ma'am Nona May Espadera from Tondo, Manila, Sir Joey Raceles from Vigan, Ilocos Sur, Ma'am Elsa, Elsa, <laughs> Ma'am Elsa from Pampanga, Ma'am Leonora Sakibal from Bulacan, Ma'am Florence from Mindoro, Evangeline Toledo from Nueva Vizcaya, Ma'am Annabel from Hong Kong, Ma'am Aurora Tagle from Muntinlupa City, Sahid Osman, Munting Chinita, Sheila Ando from Bukidnon, Sheila Icabeza from Aurora Province, Ma'am Cynthia Avirion from Ubay, Bohol. Thank you so much for watching mga kabisdak. At sa lahat ng gusto magpa-shoutout na nakalimutan ko, mag-comment na lang kayo ulit mga kabisdak ha. So ayun, pagkatapos ko maghugas ng mga batya at mga balde ay bumalik ako sa bahay para i-check kung, uh, kung namata na ba, kung nagising na ba ang aking mga tauhin, uh, ang aking mga guest.
Hello mga kabisdak! Hello mga kabisdak! Hello mga kabisdak! 여기 봐. 카메라 봐요, 카메라. 안녕? 안녕 친구들. 구독 주세요. 응, 가. 가자.
Sinusundo na ako ni Miming. Itong si Miming, nung dumating siya sa bahay, kuting pa yan, maliliit pa yan sila, dalawang Miming yan, dalawang pusa na itinapon dito sa aming bahay mga kabisdak. Yan po ang mga kalaro ni Insay. O, inaaway-away yan ni Insay nung mga maliliit pa lang sila. O, nakakamiss talaga si Insay. So pagkadating ko sa bahay, tulog na tulog pa si Daddy Insoy at si Little Insoy. Ay, si Little Insoy namata, nagising na pala si Little Insoy. Ang kanyang papa ay, ewan ko kung tulog ba yan or nagtutulog-tulugan lang. Walay talaga ang aming usapan na hindi sila magtatagay tuwing maggawa na ng kimchi, no? O wala guys, na nalasing yan kagabi. Ewan ko kung ilang bote ng soju ang na, na ano nila, na hurot nila.
Repair the sink 해야 돼.
Basta kay lasing na lasing yan kagabi. Kaya hindi niya na maisip na natamaan pala niya ang sink. Kaya sabi niya, bakit masakit ang aking ano, masakit ang aking hips, ang aking balakang. Ay, kasi natamaan niya ang sink. Ngayon pa niya naalala mga kabisdak. Sabi niya sa akin, hindi man ito masakit kagabi. Bakit masakit ngayon? No? Nung, nung chinek ko, may ano, may bruised. Ano ba yan? Nilagom ang isang balakang mga kabisdak. O, mo na na, mirise. Ayan ang ebidensya, ha? Natanggal talaga ang sink mga kabisdak. May subscriber ako na nagsabi na bakit ang sink ang sinira, yung doorknob na lang kasi mas mahal man yung sink kaysa sa doorknob. <laughs> Pinukpok namin ng martilyo ang doorknob pero hindi siya nasira, sir. Ganyan siya katibay. Char. <laughs> Nagkakape ang mga person kasi kakatapos lang nilang mag-almusal. Kami ni Little Insoy, tapos na din kami mag-almusal doon sa aming bahay. I-flex lang natin itong vest na suot ni Kunoni, yung pink na vest mga kabisdak ba? O, yan yun yung sinusuot ni Kunoni. Pasalubong po yan ni Chagun Oni para kay Bianan. Tapos ang sabi ni Bianan, dapat dalawa ang dinala mo para ibigay mo kay Ulke, para sa akin daw. Sabi ko, wag na, no thanks. <laughs> Kasi kapara kay yung Chan Uma na lang kung may dalhin si Chagun Oni na isa pang vest para kay yung Chan Uma kasi pang oldies man yan na style Bianan. Uy, gagawin man ako matanda ni Bianan mga kabisdak. <laughs> Ayan, may ginawang open fire si Gumubo dahil sa labas kami ng bahay gagawa ng kimchi. Usually mga kabisdak, in the past years, sa loob talaga kami gumagawa ng kimchi. Pero ngayon lang kasi na-realize nila na mas mabilis maglinis dito sa labas ng mga kalat dahil mas malapit man sa gripo, no, sa tubig. Tapos ano, mabigat din mga kabisdak ang mga cabbage, yung hinugasang cabbage, mabigat po yan dalhin sa loob. Opo, oo, oo. So ano na lang, magpakasayo na lang mi this year. Ang ginagawa nila kuno ni at Chagun Uni this time ay hinalo-halo po ang mga gat, yung ating mga mustasa, yung mustard ba, Korean mustard, at yung spring onions, depa, at yung shallots, hinalo-halo po nila. Tapos pino-portion-portion kasi marami po kaming klaseng kimchi ang gagawin. So, i-distribute nila yung mga ingredients. So, ayan na. Ito na po ang sauce para sa ating cabbage kimchi. Same lang po ang laman ng dalawang batya, yung kay Chagun Gumubo at kay Kun Oni. Mga shredded daikon radish po yan mga kabisdak, nilagyan ng chili powder. Yes guys, hindi po tayo gumagamit ng chili paste ha sa paggawa ng kimchi. Chili powder po ang ginagamit. Tapos, nilagyan ng bagoong alamang, pampaalat, bagoong na alamang mga kabisdak, yung maliliit talaga ng mga shrimps. Pumasok lang ako sa loob ng bahay para kunin ang isa sa ating mga ingredients, ang sticky rice na lugaw, sticky rice porridge or lugaw. Kung ayaw mo naman ng lugaw, pwede ka ding mag-boiled na mga patatas. Tapos durugin mo ang boiled na patatas. Yan po ang pwedeng isubstitute sa ating lugaw. This time ay hinahalo na nila ang grind bawang, white onions at ginger. Kailangan mo yan talagang halo-haluin ng maigi. Kaya masakit po ito sa braso mga kabisdak, masakit sa braso o nag-stretch na nga si Kun Uni, masakit sa braso, sa likod at sa bewang. Kakaano, kakayuko, tapos kakahalo. Haluin mo yan para mag-distribute talaga yung flavor ng mga ingredients para maano ba, ma-even. Char. Maganda kapag may lalaki. Halimbawa itong si Chagun Gumubo, oo, di ba magaling, mas magaling at mas mabilis po siyang maghahalo dahil nga mas malakas man ang mga lalaki. This time isinahalo na ni Chagun Uni ang mga ambang, yung mga seagrass bitaw guys. Ambang ang tawag sa amin sa mga Bisaya, yung ibinabad ni Chagun Uni kahapon. Uh, grind seagrass na may ano, daikon radish, grind daikon radish. Ayan, kadalagay nila ng ingredients is uh, minimix-mix nila ng maigi. Mekos-mekos lang ang show for today's video mga kabisdak. At yung huling inalagay ni Chagun Uni ay ating rice porridge, yung sticky rice porridge at patis. Mapapansin nyo guys, wala po silang measurements na ginagamit. So hindi po talaga ako makakapagbigay ng ano, exact measurements kung paano nila ginawa ang kanilang kimchi. Dahil patansya-tansya lang po sila, tapos patikim-tikim. Kung kulang ang alat, lagyan mo ng patis. Kung kulang pa ang anghang, ilagyan mo ng additional na chili powder. Ganun lang. Ganun. Shout out kay Ma'am Chicken Ra na ang sabi is yung paggawa daw ng kimchi dito sa Korea ay parang pagluluto lang ng adobo sa atin sa Pilipinas. Tansya-tansya lang, tingin-tingin lang. <laughs> Tapos patikim-tikim kung anong kulang. O, ganyan mga kabisdak. Kung gusto nyo talaga na, na may measurement sa paggawa ng kimchi, meron po online available. Marami pong nagagawa ng tutorial kung paano gumawa ng kimchi mga kabisdak. Halimbawa ako, kapag gusto kong magluto ng mga Korean food, nanonood lang ako sa mga videos ni Maangchi, isang Korean ajuma po yan na YouTuber na nag-offer yung kanyang mga contents ay mga Korean food, kung paano magluto ng Korean food. Isa na dito yung kimchi. Pero gaya ng sinabi ko sa inyo kahapon, may iba't ibang version po ng kimchi ang ginagawa ng mga Koreans. Halimbawa, itong, itong pamilya ni Benan, may unique po sila na version, unique na style sa paggawa ng kanilang kimchi.
Itong
Pero yung mga main ingredients ay pareha lang mga kabisdak. Yung lasa lang talaga, sa lasa lang nagkakatalo. Pero para sa akin, masarap talaga ang kimchi. Yung amoy pa lang niya mga kabisdak ay ulam na. Gustong gusto ko ang presko, yung freshly made na kimchi. Ay nako, masarap yung amoy niya mga kabisdak. Yung iba ay nakikita ko na naglalagay sila ng carrots para may additional color sa kanilang kimchi.
Kanina ay kinukumpara ni Kununi at ni Chagun Gumubo ang color ng ating kimchi sauce. Dapat kasi magkapareha po ang kulay para magkapareha din yung
yung lasa ng ating gagawing kimchi. Dapat talaga isang malaking batya sa isang malaking batya, parang bathtub ba. Doon sila magamasa-masa. Last year, ganun ang kanilang ginawa. Isang malaking parang bathtub na palanggana. Doon sila nagamasa-masa. Pero ngayon, konti lang man ang ating mga cabbage, so dalawang batya na lang ang kanilang pinagmasahan.
dahil
Last year kasi mga kabisdak, grabe, times three. Times three sa kadami ang aming mga cabbages. Ngayon ay kay hubugboy man nga itong mga cabbage. So hindi po siya gaanong karami ngayong taon. So ito na, tikiman time na mga kabisdak. Nagkuha lang si Chagun Uni ng dahon ng ating mga hinugasang cabbage. Tapos lalagyan niya ng sauce. Kung okay na yung lasa, kung may kulang pa, lalagdagan nila. Kung okay na is ipahid-pahid na yan nila sa mga cabbage.
Nakalimutan
Kalimutan kong sabihin sa inyo kanina na hindi ko na ipakita sa video ang paglalagay nila ng sweet syrup, apple syrup guys, para mabalanse po yung alat anghang. Lalagyan nila ng matamis na syrup. Anything, kung gusto mo honey ang ilagay mo, kung gusto mo wala namang honey is pwede asukal ang iyong ilagay mga kabisdak. Inilagay din nila yung sabaw ng pinakuluan ng ulo ng mga codfish at ng dashima, yung pinakita ko sa vlog one six three. Yun po yun mga kabisdak, sabaw ng ulo ng mga codfish na may dashima.
Kami
Kaming lahat ay tumitikim talaga, kaming apat dyan, pati si Binan ay papatikimin din natin para makuha namin ang opinion ng bawat isa. So nagatikiman lang kami dito.
Ah.
Oh. <laughs> May problema lang kasi maanghang siya mga kabisdak eh. Hindi namin expected na ganito kaanghang.
So nung
Tinanong nila kung uni at Chagun uni si Binan, bakit ganun ka, ganon kaanghang ang kanyang chili powder? Ang sabi ni Binan, kaya pala maanghang dahil hinaluan niya ng iba, ibang, ibang variety ang kanyang chili pepper mga kabisdak. Usually hongkutso lang po ang ginagawang chili pepper. Pero nilagyan niya ng chunyang kutso, yung maliliit na chili pepper. Kaya pala ganun kaanghang. Oh, binigyan ko na siya ng tubig, pati siya naanghangan na din.
fine.
Finally, ay nakabangon na din si Daddy Insoy at nagpapalagay siya sa akin ng pain reliever na lotion, yung pampahid-pahid mga kabisdak. Oh, yan na. Ngayon na niya na, ano, na ngayon na niya na feel ang kasakit ng kanyang likod, oh, kasi na ano man yan. Yan man ang tumawa, tumama sa sink mga kabisdak. Kay nag-exhibition man yan sa loob ng C R, ay ewan namin. Kapag lasing na mga kabisdak, hindi ka na talaga makakapag-isip ng tamang mga gawa, gawin, no? Oh, yan po ang kanyang award. <laughs> Agoy, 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 sabi niya.
Sabi
Sabi niya, chun chun ni Jom, ipahid mo nang mahina kasi wala po akong laman. Puro na lang daw buto ang kanyang likod.
사람 없어? 지섬이네. 참깨 아니야? 아, 참기름 아니야? 들기름.
Wala man ang may-ari mga kabisdak, so umuwi na lang kami. Tinawagan na lang siya ni Daddy Insoy na may ipapagawa kaming perilla oil sa kanya. So babalik na lang kami kapag tapos na. Dito sa Korea guys, ang mga factory, especially dito sa barrio, open po ang mga factory, pati mga bahay, pati mga opisina. Wala kasing nawawala dito mga kabisdak. Wala po mga kawatan sa Korea.
도장, 어?
Safe na safe siya.
어.
<laughs>
가져가요. 통, 통 가져오라고. 통, 통. 통, 통. 응, 응, 응.
Isang bombero po si Hubog Boy at na-assign siya sa forest fire at on duty siya, kaya kami na lang ang nagdala sa kanyang mga kimchi tong, yung kimchi containers mga kabisdak, para sisidlan ng share niya sa kanyang kimchi. Kahit nagatrabaho yan si Hubog Boy, kasakasama niya talaga ang kanyang nanay. Minsan kasakasama niya, nakaupo, minsan nasa loob lang ng sasakyan ang kanyang nanay. Hindi po niya pwedeng maiwan. Yung mga old ko na mga subscribers, yung mga dati ko pang mga <laughs> subscribers, alam na nila ang story ng nanay ni Hubog Boy, no? May Alzheimer po ang nanay ni Hubog Boy. Palala ng palala ang Alzheimer ni nanay. Minsan hindi niya na nakikilala ang kanyang mga sariling anak. Palaging bad mood yan si nanay. Minsan lang talaga yan, ano, good mood. Tapos may mga times na bigla lang niyang inaaway yung mga taong nakikita niya. Pati si Hubog Boy mismo yung anak niya, inaaway niya, binabato niya ng kung ano-anong makikita niya guys. Yung mahawakan niya, binabato niya. Grabe ka worse na yung Alzheimer niya mga kabisdak. Nakakaawa talaga si Hubog Boy.
Actually, nakakaawa din si nanay. Hindi man masyadong matanda ang nanay ni Hubog Boy mga kabisdak. Mas bata pa nga siya kay Bianan, pero ano na siya, naka, nagka-Alzheimer na. Yan po ang nakakatakot. By the way, yung hiniwa ko kanina ay pinakuluang karne ng baboy.
Mga
Mga dalawang oras ko yung pinakuluan mga kabisdak. May kasama siyang apples, white onions, laurel, dahon ng laurel, paminta.
Malinis.
Uh, binuhusan ko din yun ng isang pakete ng black coffee para matanggal ang langsa ng baboy.
bin
Nilagyan ng soybean paste, toyo, asukal, at mga pampalasa. Tapos pakuluan mo lang siya mga kabisdak. Sabi ni Daddy Insoy, malinis daw siya. Oh, malinis talaga yan si Daddy Insoy mga kabisdak sa mga pagkain. Uh, pinupunasan niya yung mga kimchi sauce na nagatulo-tulo ba sa ating kimchi container para pa, para malinis tingnan.
Nan.
Habang gumagawa sila ng kimchi ay kumakain din yan sila ng yung hiniwa-hiwa ko kanina na pinakulo ang karne ng baboy. Tapos may fresh na oyster with kimchi, freshly made na kimchi. Yan guys, masarap yan sila. At time ay naghalo-halo na si Kunoni at Chagunoni sa ating kaktugi. Yung sauce ng kaktugi ay same lang din sa sauce ng ating cabbage kimchi. Dinadagdagan lang na nila ng alat kung kulang pa sa alat kasi marami mang mga radish ang nilagay natin, mga daikon ba. Pinadagdagan ni Chagunoni ng sweet syrup, apple syrup dahil kulang siguro sa ano, kulang sa lasa, kulang sa panlasa, kulang sa tamis. O ayan, may bit-bit pa talaga si Daddy Insoy na dahon ng cabbage kasi kakain man yan ng yung karne ng baboy, pinakulo ang karne ng baboy tapos tapingans mo ng oyster, tapingans mo ng kimchi. Ah, napakasarap mga kabisdak. <laughs> Si Chagunoni ang aming master chef dito kasi siya man ang magaling gumawa ng kimchi. Oh, si Kunoni, assistant, si Bianan, boss amo manager, ako, tagahugas, si Daddy Insoy, taga lagay ng kimchi sa mga kimchi container. So, yan po ang aming mga role dito mga kabisdak. So, yan oh. Masarap yung amoy nito mga kabisdak. Oh, iba yung kaktugi nila, yung oh, I'm okay. Ah. <laughs> Okay pa tadi, okay pa tayo dyan, Chagun Gumubo. Naboring na si Chagun Gumubo, Gumubo ba na nampiling na. <laughs> Nanampiling na in town, gikapoy, napagod na po yan si Chagun Gumubo mga kabisdak. So yan po ang aming na himo. seventeen ka mga kimchi containers po ang ating nagawa mga kabisdak. O, di ba? At ito naman ang apat na mga kimchi containers kay Hubog Boy po yan.
Ang last
Na ginagawa ni Chagun Oni at ni Bianan ay ang bek kimchi. Perfect po itong bek kimchi sa mga taong hindi pwede sa mga maaanghang dahil wala po silang hinahalong chili powder dito mga kabisdak. Puti lang po ang kulay ng kimchi na yan. So may pear, nilalagyan nila ng pear, maram- maraming white onions, may radish, at may mga dahon ng cabbage din na nilalagay doon. Tapos ang ating sink ay ginagawa ni Kun Gumubo. Dumating po si Kun Gumubo mga hapon na ng Sunday. To the rescue agad si Kun Gumubo sa ating sink, no. Siya kasi ang magaling pagdating sa construction. Pagdating naman sa electrical, magaling po si Chagun Gumubo. Sunday din ng hapon ang alis ni Kun Oni. So sabay na si Kun Oni at si Kun Gumubo papuntang Seoul. Tapos si Chagun Oni naman at si Chagun Gumubo ay sa Monday early morning pa po sila aalis mga kabisdak. Papunta po silang Suwon. Taga Suwon City man si Chagun Oni at si Chagun Gumubo. Pero bago umuwing Seoul si Kun Oni at si Kun Gumubo, magabiso-beso muna sila sa kanyang uh, pamangkin Paboritong uncle kasi ni Little Insoy si Kun Gumubo.
Pero you just put there. Sarap.
Ang aming mga kapitbahay ay binibigyan din namin ng aming bagong gawang kimchi. Oh, hashtag sharing is caring. Papunta na tayo sa bahay ni Benan mga kabisdak. Umalis na po, umuwi na pong Seoul si Kun Oni at si Kun Gumubo. Yan po ang inararo ni Daddy Insoy, yung ating bawangan gamit ang hand tractor nung sa isang vlog ko. Tapos araw ng Monday ay nag-harvest na si Daddy Insoy ng kanyang mga black beans o tinatawag nilang surite. Hindi ko na naabutan ang pag-uwi, pag-alis ni Chagun Uni at Chagun Gumubo pauwing Suwon City dahil naghatid ako kay Little Insoy sa school. Hindi tayo masyadong binless sa ating surite, sa ating mga black beans. Konti lang po ang kanilang bunga. May ibang ano, may ibang mga puno na wala talaga silang bunga mga kabisdak. Ano lang, puro kahon lang, walang laman. O, yan po ang itsura ng black beans. Ito po ang ginagawang ano, salted black beans. Yan. Ginagawa namin yung dubo, uh, pero mostly is ginagawa namin yung ulam. Sabi ko kay Daddy Insoy, makiusyoso tayo dito sa ating neighborhood. May neighboring farm kasi kami na ang tanim nila ay soybeans. Yan po ang soybeans mga kabisdak. Ito po ang ginagawang soy milk at uh, tofu. Yes, yung black beans ay pwede din naman gawing tofu, pero ito po ang mas common na ginagawang tofu or dubo dito sa Korea. Nakiusyoso lang kami dito pero naka ano pa kami, nabigyan pa kami ng juice. Yung ganito sa Korea mga kabisdak, ang mga magkakapitbahay, nagbibigayan talaga yan sila. May dala kasi silang baon, mga pagkain at Pocari Sweat. So binigyan kami ni Ungyong Uma ng Pocari Sweat. Yang naglalagay ng mga soybeans sa makina, siya po si Ungyong Apa. Two weeks ago ay pinutol muna nila yung mga halaman ng soybeans, saka pinatuyo, pinadry, at nung madry na siguro about ten days, o yan, pwede na siyang ipasok sa machine at magsisilabasan na po ito mga soybeans. Yan na po ang final na process mga kabisdak. Ang ulam pala namin kaninang umaga is makirel. So nagtanong ako kay Daddy Insoy kung hindi ba ako nang- nangangamoy makirel.
어? 음, 음, 음. 빼잖아. 근데 왜 이거는 음, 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 어, 이렇게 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 왜 그래?
어. 있잖아.
뭘 없어 없기는. 어? 카메라 이펙트구만.
없어 그도?
Sabi ko, ang O A mo naman Daddy Insoy, malinis naman ang aking bibig, oh. Oh, so balik tayo sa ating bawangan dahil magtatanim na po si Bena ng ating mga bawang. Yan po ang <clears throat> mga bawang na itatanim natin. Yan. Itinatanim siya ng November, tapos next year June, uh, sa June na po yan ma-harvest. Oh, may ano si Bianan, oh, may request si Bianan, may reklamo pala. Ah, hindi request, reklamo. Bakit daw masyadong makitid ang kanyang ano? Dapat daw ano ba, malapad yung mga humps ba para mas marami daw siyang maitanim sa isang linya.
하면 되는데 엄마 안 짧아요?
아니 그러니까는
<laughs> If no 빠따이면은 next year make it wider down.
왜?
<laughs>
그렇게 만들어놔.
Wider igo space?
뭐, 먼저도 그렇게 심었어 다.
아니 이거 이거 this one. 꽁!
어.
Still alive. 어?
어.
그리고 이건 네 골만 하면은 역대 삼십 심었어.
이게 뭐야? 숫골만 많고 그건 좋고.
<laughs> Balik, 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 balik.
어서 수확이.
Yan po ang sinasabi ko sa inyo na may pinagmanahan itong pagiging rapper <laughs> ni Daddy Insoy. Oh, ang pagiging laknay ni Daddy Insoy ay namana niya po sa kanyang mami o oh, kay Binan. Mareklamo talaga itong mga Koreano, guys. Actually, parang ninety percent ng mga Koreans, mareklamo talaga yan sila kahit bata pa. Ang aking mga estudyante sa school, kaya kung may ano sila, kung may sa tingin nila ay mali, may something wrong, may something weird sa aking ginagawa or sa aking klase, nagareklamo talaga yan sila mga kabisdak. Ito pong pinapala ni Daddy Insoy ay mga wood dust po yan mga kabisdak kasi dyan po kasi siya last year, dyan siya naga-chainsaw, nagaputol ng kahoy, pang sugnod, <clears throat> panggatong sa boiler ni Benan, at may nakita kaming mga woodworm.
우와, 이거 봐라.
Ang tataba, super taba ng woodworm mga kabisdak.
Baba? I see you. I know. I know. Bakuka.
Ngayon lang ako nakakita ng woodworm na ganito kalaki. Oh.
Wah!
오!
Pinakatambok.
<laughs>
Pinakatambok.
오!
Pinakamatabang uod na nakita ko, guys.
오!
Wow. Moko ba?
오, 징그러.
Moko ba?
뭘 먹어 이거?
In Bisaya, we call that bakukang.
박국강이라고? I know라고?
Bakukang, yung bakukang.
박국강.
Mm. In Tagalog, I don't know in Tagalog this one. Grabe kataba nila, guys.
이거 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 빠따 해야 되나?
Ang taba.
아니면
Hajima, mula, I don't know.
팔이 모자 거기 못 가냐.
Ah.
팔이 아파서 거기 못 가.
Ah.
그 돌아옵니다 이제.
Ah, 들어와요, 이렇게. 음. 엄마?
궁뎅이, 궁뎅이, 궁뎅이. <laughs> 아유, 나 아유, 아유, 뭘 먹어?
이거 먹어.
내가 먹어라 그냥. <laughs>
나왔잖아.
어우, 징그러. 아, 그러니까 이거 놔두면 이거 마늘 안 씹을라나?
얘네 그건 마늘 안 써.
그래, 그럼 묻어도 되겠네?
아니 나 요거 마저 심어야 돼. 갔다 오셔. 너무 고마워요. 그래 나 또 혼자 가더라고.
Ipinakita namin kay Binan ang mga woodworm ba, yung malalaking woodworm. O, ngayon lang din daw siya nakakita ng ganoon katabang mga woodworm. Kainin daw namin. O, sabi ni Daddy Insoy, ayaw niya. Kasi ano, malalaki, sobrang laki, parang ang iyo daw kainin. Dito sa Korea, kumakain din daw, kumakain din sila ng woodworm mga kabisdak. Sa atin din sa Pinas, kinakain man yan natin, no? Pero hindi pa ako, never pa ako nakatikim ng woodworm. Konti lang ang harvest namin ng mga black beans this year. Kaya ayan, hindi na namin ginamit yung machine na ginamit ng aming neighborhood, no, na, na yung pag-harvest nila ng soybeans ba. So ganito na lang para mahiwalay yung mga dahon-dahon at yung mga unwanted na mga elements. Ah. <laughs> So gamitan natin siya ng bilao, murata o gatahop o yung nagtatahop tayo ng bigas bitaw mga kabisdak, ganyan ang style ni Biyanan.
Comfy.
Uh, comfy po ang style ng kanilang bilao dito mga kabisdak kasi may handle talaga siya at di ka pamuutan dahil may, may telang nakabalot. So ano siya guys, very comfortable siya sa kamay.
At yung mga
Dahon-dahon naman at balat ng black beans ay ating gawing pang-cover. Pati yung pinapalang wood dust ni Daddy Insoy ay ginagawa namin pantabon dito sa ating bawangan para pagdating ng winter ay hindi masyadong manigas ang lupa at madaling tumubo ang ating mga bawang. O, ganyan po ang style mga kabisdak. Pwede ding dahon ng palay ang gagawin mong pangtabon. Anything na light lang ba, hindi maninigas masyado pagdating ng winter.
Dumating na ang ating pin para sa ating, ano guys, Y T, Google AdSense. O, daghan, maraming salamat mga kabisdak sa suporta. Hindi namin alam na today siya darating. Monday ngayon, November eleven, o Pepero Day, November eleven. Araw ng Lunes. Ano ngayon? Alas kwatro. O, maaga man ako natatapos sa trabaho kapag Lunes, guys. Nandito na rin si Little Insoy. So, hindi namin inasahan. Inasahan ko na this week, pero not today. Uh, nag-hope ako na today. Basta this week. Nandito na, guys! <laughs> Makakasahod na tayo sa ating Y T for first sahod. So, nakapunta na doon, nakaalis na ang delivery, mail delivery man. <laughs> Tapos sabi ko kay Daddy Insoy, <laughs> 감사합니다. <laughs> 왔다! 온다! 감사합니다. <laughs> 아, 보세요, 보세요. 빠빠.
음, 아주 억센.
<laughs> 이거 봐라.
오케이.
<laughs> 조!
나 없어.
<laughs> Meron dyan ah.
물 달라고만 물.
왜 이래?
없어.
<laughs> 아유. 봐봐, 봐봐, 봐봐. Ten, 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 ten.
<laughs>
Ganyan pala ang itsura mga kabisdak.
어.
Ito yung pin. Ay, ay, cover that. Ay, cover my address.
아이 괜찮아. 뭐, 뭐.
됐어. Ah, dyan. Ganyan itsura mga kabisdak. Hmm. Ah. 이것도.
어우, 우리 아주 하이 테크놀로지네 아주 그냥. 아따.
<laughs>
뭐 이렇게 말하면 엣지를 리무버라고. 자,
잠깐, 잠깐, 잠깐. 아, 그래, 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 그래. 아, 그거구나.
이야, 이거다, 이거. 이거, 이거 보면 안 되잖아.
응, I will put sticker.
이렇게.
괜찮아. Put, put sticker.
음. 이거 보면 호호호호호호호. 잘했어. 잘했어. 음.
난 picture.
At ayan na mga kabisdak, nagbunga rin ang ating sipag at tiyaga, Manny Villar, char. <laughs> Nagbunga rin ang ating pag-upload dito sa Y T. Hindi makapiniwala si Daddy Enzo, kaya hanggang sa C R, hanggang sa pagtulog, tiniting niya na, itinatabi, ah, tin-, itinatabi niya sa pagtulog ang ating Google AdSense na mail, o, diba? Thank you so much sa lahat na nagsuporta at patuloy na nanonood ng ating vlog. See you on my next video mga kabisdak. Ingat lahat!